Gagawa kami ng merienda, maghuhukay, papasok kami sa bundok ng snow at for the first time, gagawa kami ng snowman na mas malaki pa sa amin. At lahat ng dating pangarap lang namin, tutuparin namin yan dito lang sa apartment namin. Let's go!
What's up mga kababayan? Wala kaming pasok ngayon at si Bebe Loves nakaisip ng kakaiba.
Banana con yelo.
Ayan ba, Loves, pangarap mo? Dati pa talaga yan, Loves, no?
Mm-mm.
Kasi alam nyo mga kababayan, ang grabe yung snow pa rin sa labas. Wala kaming pasok kasi meron pa rin snowstorm warning dito. Papakita ko sa inyo sa mabilis. Makikita nyo doon banda, yung kalsada namin, di makakadaan dyan yung mga kotse. Tsaka kami kukuha ng yelo para sa gagawin namin banana con yelo. At for the first time mga kababayan, gagawa kami ng snowman. Tol, tingin mo makagawa tayo ng snowman na mas mataas pa sa atin? Ayun ang challenge, tol. Snow, mas mataas pa sa atin, snowman.
Mas mataas pa sa atin. Let it snow!
Oo.
Let it snow!
Oo. At ito daw yung carrots na gagamit. Eh, goods na yan, palag na yan. Huwag mo nang balatan. Naka-prepare na to banana con yelo namin ni Bebe Loves. Lalagyan natin yan ng iba. Ito nga yung aming carrots na ilalagay sa snowman na gagawin namin. Ito pang mata.
Pang mata tsaka pang smile.
Pang smile. Ayan. So, yan. Let's go. Nasaan sila? Ayan, oh. Tinan mo. Tol, mas mataas pa sa'yo to, tol.
Para.
Lalapit ka na konti, tol.
<laughs> Mas mataas pa sa... Ito ko hindi ah. Tangkad ko eh.
Tinan mo. Oh.
Oh.
Oh, sige, pumatong ka pa. Ayun, oh, mas mataas pa sa kanya. Si Bebe Loves dyan, oh.
Ang ganda tumalon dito, no?
Ay, alam mo mamaya, tol, pagkatapos natin gumawa ng snowman, bubutasin natin yan.
Kaya nga eh, parang maganda eh.
Try natin butasin yan, oh. Pupunta doon sa kabila, papakita ko sa inyo yung kabila. Ayun, oh.
Ba, ano?
Papunta doon, oh. Butasin natin, oh. Titignan natin kung ano yung itsura. Gagawa muna kami ng merienda. First time yan, tol.
Sureball ba yan?
Sure bull yan, legit yan.
Oo. Saan tayo kukuha?
Oh, kunin mo yung sa'yo dyan. Eh, sa pinakataas, syempre.
To.
Eee, first time, Bebe Loves. Pangarap ni Bebe Loves, sabi. Ayun, oh.
Eto na mga kababayan, gagawa kami ng banana con yelo.
Let's go.
Di na kami bibili. Andito lang sa labas.
We're making memories here, mga kababayan. Eto. Yan. Uy, isa-isa, oh. Uy. Hmm. Eh, talo naman. Talo. Ano, uy.
<laughs>
Ganun na. Kinamay na.
Yeah.
Tol, sa paggaganon mo, ano ah, may naalala ako nung gumagawa ng halo-halo nung araw.
Wait lang. Wag mo munang.
Ganun na. <laughs> Kinakamay, tol.
Eto, eto.
Eh, ano, baka ibap yan. Ano, eh. Uh.
Ba't tayo lumusot?
Masyado nang compress na compress na yung ano mo eh, yung yelo mo eh.
Bawasan, no?
Pero kung i- itataktak mo yan, uy, ang init, nainitan siya.
Eto na. Ang init dito. Oo.
Eh.
Mm.
Oh, sarap po, dream come true. Eto si Bebe Loves, ha, lagi niya sinasabi sa akin na kapag nakarating ako dyan sa Canada, magbabanana ko yelo ko, tsaka gagawa ko ng snowman.
Hindi natutunaw. <laughs> Hindi natutunaw.
Eh, hindi masyado kasi compress eh.
Ha?
Pinipipipi mo yung ano eh, yung yelo eh.
Hindi natutunaw.
Ang dami eh.
Dapat pala unti lang, kalahati lang.
Ah, tapos?
Siyempre, lalagyan natin ito ng ano, ng ibap.
Oh.
Hmm. Angel ay paborata.
Baka naman.
Bahala ka na. Isa sa mga gagawin namin dito, gagawa kami ng snowman. Napili namin tong pesto na to kasi tingin namin hindi ito matatamaan ng hangin gaano kasi may mga sasakyan dito. Ayun o, nade-deflect niya yung hangin na papunta rito.
Magdadive ako dito, babe.
Bakante siya.
Mamaya.
So tingin namin pag naglagay kami ng snowman dyan, tatagal, tatagal siya dyan. Umpisa na natin! Let's
Alam niyo ba, apat na taon na ako dito sa Canada at katulad ni Baby Loves, first time din ako nagagawa ng snowman. Kaya naman naisipan namin na lala- medyo lalakihan na namin yung paggawa ng snowman. Talagang gagawin namin memorable itong snowman na to. Kaya naman naisipan din namin na lagyan din namin ng kahoy sa banda gitna para medyo tumagal siya syempre. At dito namin kukunin sa paligid lang namin yung mga snow na gagamitin namin.
Ito, nagawa na namin yung uh, unang layer ng uh, snowman namin. Tatanungin nyo kung lapad yan.
Kasi ano eh, namatay si Olaf eh. Kaya kailangan namin siyang ibuo eh.
Ah, uh, mga isang metro siguro yan.
Wait, wait.
Gagawa nga kami ng uh, snowman na mas mataas pa sa amin ni Utol.
Ano ba yan? Yan, yan.
Ayun ang pinaka-goal namin dito sa gagawin namin na to.
Hindi naman ako dito yan. Dito yan. Ano yung gagawin natin? Pinaka, dagdagan natin.
So ayan, tulad na sinabi ko kanina, nilagyan namin siya ng kahoy, dalawa sa may first
Dadagdagan lang natin.
Dito yun eh.
layer niya, and then lalagyan siguro pa namin to. Lagyan pa natin ng kahoy. Pangmatagalan to, hindi to isang araw lang na lalagyan ni Utol yan sa gitna. Para dun sa second layer tsaka third layer na siguro. Yan, o. O yan, goods na yan.
Tama na yan.
Pang second layer na yan, o. Yan, lalagyan na namin ulit. Mamaya na namin finishin talaga to. Itong aming uh, snowman na to.
Cross na lang kulang <laughs> dito.
Kapag uh, nakorte na natin siya, tol, no? Saka natin siya pagandahin. Let's go!
Habang ginagawa namin to, nagkukwentuhan kami ni Utol yung mga trip namin nung kabataan namin sa Aplaya. Laking Aplaya din kami. Nagawa kami ng mga parang bilog-bilog na yari sa putik at saka buhangin. At hindi talaga <laughs> pumasok sa isipan namin na makakagawa kami ng uh, snowman. Tulad din kami ng iba na pangarap din na makagawa ng ganito. At syempre, makarating sa ganitong lugar, di ba? Sabi ko nga, first time namin nagagawa ng snowman, kaya gagawin namin memorable to. At uh, gusto talaga namin na gumawa ng snowman na medyo mas mataas pa sa amin ni Utol. At uh, tingin ko naman na-achieve namin yung height ng snowman na gusto namin. Ito, mas mataas pa <laughs> sa amin ito ng onti.
Pa ng ano. At kaya wala kaming pasok ngayon, na-explain lang namin sa inyo ni Bebe Loves. Nagkaroon kasi ng snowstorm dito sa lugar namin. Ito yung pinakalsada rito sa may lugar namin. At kung titignan nyo, hindi pa siya passable. Hindi yan ano ha, manipis na yung snow, makapal yan, tignan nyo.
Pag dumaan dyan yung kotse, panigurado. O hindi talaga <laughs> makakadaan yung kotse dyan. Hinihintay pa rito ng uh, plower o yung truck na magtatanggal na itong snow dito sa kalsada. O kaya wala <laughs> kaming pasok ngayon. Hindi ko lang alam kung may pasok tayo bukas na tingin mo.
Kasi ba, hindi, oh, hindi ko pa alam.
Sa tulong at awa ng <laughs> Panginoon Diyos, nakauwi kami. Nauwi ko yung kotse na yan dyan. At alam nyo ba kagabi, ang dami na stranded sa kalsada. Ang daming ni-rescue kasi yung iba hindi rin talaga na-expect na ganito kalakas yung uh, snowstorm na to at ganito yung magiging epekto. Yung iba talaga nag-stay na doon sa kotse, nakakaawa.
Kahit dito sa likod, wag na eh.
Sana wag naman loobin ng Panginoon na mangyari sa amin yun. Almost done na yung aming snowman. Maghanap kami ni Bebe Loves ng ng ipangkakamay namin. Ayan, si Bebe Loves ang maghahanap ng uh, pangkamay.
Ito, ito, ito.
Yan oh. Yan.
Mm.
Yan, perfect na siguro yan.
Bawa.
Yan, kinabit na. Yan, yan oh. Kinakabit niya na oh. Chocolate, chocolate po yung ilalagay.
Malalim.
Ayan oh. Let's go. Uy!
Ano ba?
Buhay na buhay!
One ba? Para may view.
Proud! Nakagawa kami ng snowman!
At ito na yung masasabi kong main event ng content na to, tol. Bubutasin ko to, tol. Papunta doon sa kabila. Tingin mo.
Parang, parang maganda yun ah.
Ha?
Parang maganda yun ah.
Oo, pupunta ako dyan sa loob. Tapos ang tagusan dyan sa may kabila. Tingin mo, goods kaya yan?
May signal naman dito, nine one one. Pag
Oo, tawag na lang tayo na <laughs> iwan na naman, oh. Oo.
<laughs> yung tatawag na paxol.
Sulta boy.
Mga pax nga nakakalug.
Oo. Ano to, tol? Igloo. Gawa kami igloo.
Dati ginagawa namin to eh. Sa may buhanginan.
Kaso buhangin.
<laughs> Sa may buhanginan.
Oo. Naalala ko kasi doon sa may Ilaya, doon sa Alabang.
<laughs>
May lugar doon, ano? May hardware. Gagawa kami ng ganyan, mga kuweba-kuweba.
Eh, ah. Sige, lalim mo pa, bata.
Oh, baka ma mabasag yung ribs ng asawa ko, tol.
Iyan. Snow lang yan. Lo, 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 lo.
Tinan mo, natulog. Natulog, natulog.
Parang pax, ang laki pakso. <laughs>
Tinan mo, teka lang, teka lang. Babe, teka.
Lo. Nalaglag, nalaglag. <laughs>
Uy. Uy. Bi. Bi, pwede ako matulog rito, Bi. Itsura na loob. Ay, warm dito. Hindi siya malamig.
Pwede na tayo dito may mag-honeymoon, be.
Ayan.
Tulog na.
Hello, kamusta kayo?
Nasa ilalim kami ng ano,
Sana lang hindi gumuho to kasi pag gumuho to, hilahin mo na lang kami, tol.
yari.
Hilahin mo kami kapag
Hilahin mo kami.
Hindi ko kaya kayo hilahin, tol.
gumuho to. Tara, labas na, Labs. Nahirapan lumabas si Baby Labs, oh.
Haba kasi.
Oh.
Nakita na. Ayun o. So ito na, moment of truth mga kababayan, na bakit ko ginagawa to. Isa sa mga pangarap ko to rito eh. Gumawa sana ng igloo. Kaso wala akong pagkakataon para gumawa o mag-form ng mga blocks ng ice para gumawa ng igloo. So ngayon eto, dahil nga nagkaroon dito ng malaking snow, papasok ako doon sa loob. Parang igloo na rin to. Papakita ko rin sa inyo. Tago sa turot. Let's go. <laughs> Let's go. Eh si Baby Loves oh. Baby Loves! Kasya kaya ako dyan?
Isa sa mga prinsipyo ko sa buhay, di mo na kailangan gumastos pa ng malaki para sumaya. Nasa tao na lang yun kung paano natin i-enjoy yung sitwasyon na meron tayo ngayon. Meron man o wala. Yung iba nga, nasa kanila na lahat ng kayamanan, pero yung totoo, di naman sila ganong masaya sa buhay nila ngayon. Pero maniwala ka sa akin, marami namang mga kababayan natin, okay lang mahirap pero sama-sama at masaya ang pamilya. Goods na yun. Maiksi lang ang buhay. Kaya naman always choose to be happy. Huwag mo na isipin yung iisipin ng ibang tao. At sabi ko nga, natupad na ang ilang mga munting pangarap namin dito. Wish ko din ngayong taon na loobin ni Lord na matupad din ang mga matagal mo nang hinihiling sa Kanya. Stay safe lagi kabayan, and God bless. God first.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.